I want someone to wear my seatbelt.
Hi, good morning. Yan, so today, as usual, Sunday, syempre galing kami sa church. And for today nga, medyo hindi kami gagala kasi napagod pa from last night. Ikaw ba, <laughs> napagod ka?
Can you wear my seatbelt when I'm at the
Oo.
Yes.
back?
Wait, there's a car, baby.
Too hot.
Yan, kasi medyo late na nga kami natapos kagabi. Siguro nakauwi kami mga 11:30 PM na din. Dahil yun nga, nagkasiyahan nga kami sa bahay nila, Kuya Rainier tsaka ni Ate Luvim. So again, kay Kuya Rainier tsaka kay Ate Luvim, thank you ulit dun sa pag-host dun sa get-together last night. And yun nga, ngayon siguro kakain lang kami sa labas. And gusto nila pumunta sana sa mall. Pero sabi ko kung pwede sa ano lang, Toronto Premium Outlet na lang. Kasi ngayon, although medyo maaraw siya, pero hindi naman siya ganun kainit. And yun nga, mas natutuwa kasi ako doon sa Toronto Premium Outlet kasi mas malaki siya and mas marami kang makikita na mas affordable. Unlike kapag sa Square One kasi, yun, medyo maliit lang siya. Siguro mga around 30 minutes lang, maiikot mo na. Ha?
Bagay ba? Ay, aray ko, aray ko, mabangga ako.
<laughs> Yan, sige. Ito kasi yung gustong-gustong sasakyan ni Jamie.
<laughs> Dream car ko.
Dream car daw niya.
Yes. As of now, yan ang dream car.
Ano ba to? Yan, Lexus na NX 350.
Yes.
Yeah, pero ano lang to?
Pagpe-pray natin.
Yeah, thinking aloud lang. So, andito uli kami sa plaza ng B-Trust.
I get Coco.
Dahil, yun nga, yung dalawang bata, si Francine tsaka si Sarah, gusto nila kumain sa Korean restaurant. So, ngayon na lang uli kami kakain dito for the longest time.
Yes.
Mommy, I get Coco?
Ay, nako,
May sinasabi siya.
I get
patay.
Again, again.
Coco, Daddy.
Malamang, sinabihan niya ni Sarah.
<laughs> Hindi ah.
Ayan, si Sarah.
Grabe ka.
So, ngayon na lang uli kami kakain dito sa Owl of Minerva.
Later. Ah, may isa pa, may isa pa.
Kasi yun nga, kapag nagka-crave kami ng Korean something, ha?
Can we have Coco, Daddy? <laughs> Pangatlo na yun.
Ay, nako.
May isa pa. Can I have Coco? Okay.
Halika na nga, kain muna tayo.
Coco banana? <laughs> Let's go.
Yan. So, going back nga, pag nagka-crave kami ng Korean, yung mga soup.
Own one. Coco banana.
Ang tawag doon?
Later, later.
Own one.
Let's eat first. Yung kimchi stew?
Coco mango.
I don't know.
Mommy, Coco
Yun.
Yung pork stew.
mango.
Coco mango?
Nagluluto na lang si Jamie. Pero ngayon nga, para lang mapatry namin kay Francine, yan, kakain kami ngayon dito sa The Owl of Minerva. And going back nga dun sa, ano namin, yung get-together namin last night, no? So, nung pag-uwi nga, parang ma-realize mo nga na very thankful kami na nagkaroon kami ng ganong klaseng community. Kasi, yun nga, aside from matatagal na sila dito sa Canada, parang very genuine yung mga advices nila, parang hindi mo ma-feel na ano, ikaw, ano ba na-feel mo yesterday?
At home ka.
At home, tapos parang ano yung mga advices nila, parang gusto talaga nila na
Oo. May lahat tayo umasenso.
umasenso dito sa Canada. And yun nga, hindi ko alam kung kailan uli mauulit yon. Sana soon. And
Sinasabi ni Kuya Rain sa place daw natin. Sabi ko, wala naman tayong place sarili.
hindi tayo kakasya.
<laughs>
Yun, lumabas muna tayo. Kasi yun, puno. So pangalawa pa kami. Pero kahit pangalawa kami, sabi sa amin, ayan, mga 30 minutes pa raw. So yung dalawang girls, si Francine tsaka si Sarah, nagpunta muna dito sa B-Trust. And yung dalawang maliit, andun sa loob ng Owl of Minerva, kasama si Jamie. Yun, nag-iPad lang sila dun sa gilid. Yun, mabilis lang naman pala. Parang hindi naman 30 minutes. Parang mga 10 minutes lang yun eh, no?
Okay.
Yan, mga side dish.
Okay.
Ito, toge, kimchi, cucumber. Ito rin yung ginagawa ni Jamie sa bahay. Tsaka radish. Kumukulo pa. Ano ba yung order mo?
Number 2. Hindi ko na.
Number 2. Number na lang, hindi na yung pangalan.
<laughs> Nakalimutan ko yung pangalan eh. Parang beef na pa something siya.
Yan, as usual, ito ulit yung chicken para sa mga bata. Yan, as usual, yung number 7 uli. Hati na lang kami ni Francine. Kumakain ba sila? Ha?
Oo, ito, ginagawa ko yung food nila.
Drinks kayo. Yan. So mukhang naubos naman namin lahat. So tapos na kami kumain.
Happy ka naman.
Except for yung asawa ko.
Happy ka naman, wala tayong take out.
Hindi ka pa rin tapos kumain.
Last subo na. Kasi ako yung...
Nakailang rice ka? Nakatatlong rice ka, di ba?
Hindi. Isang rice lang yun.
Anong isa?
Isa lang yun kasi kalahati na binigay ko kay Enzo. Tapos yung kalahati niya, yung 1/4 nun sa akin. Tapos yung 1/4 nun sa kanya, di one whole.
Ah, okay.
<laughs> Ikaw yung nakatatlo ata eh.
Hindi ah. Konti nga lang kinain ko eh.
Ang laki ng braso ko ah. <laughs>
Ayan, busog.
Boba! Boba! Boba!
Ano, Chin? Masarapan ka naman?
Boba! Boba!
Oo.
Naman.
Yun. Actually, masarap siya. Pero sabi ko nga kay Jamie, parang iba yung satisfaction kapag malamig. Kasi ngayon nga, medyo mainit. Ano na, saan na tayo?
Boba! Boba!
Coco? Grabe itong mga to.
Ayun, so siguro yung vlog natin today, pasyal lang kami and lagyan lang natin ng konting kwento about sa mga nangyari sa amin recently. So yesterday nga, nagpunta nga kami kila Kuya Rainier. And doon nga, syempre, yung mga kasama namin doon, medyo matatagal na sa Canada. And may mga nai-impart din sila ng mga knowledge or experiences nila dito sa Canada. So kahapon nga, medyo napag-usapan namin about finances and very timely lang din. Kaninang umaga, yun nga, yung sa Spot Pinoy, actually, ang aga nung live nila, ang pinag-usapan din nila doon is kung paano mo nakikip yung mga finances mo within your means. And yun nga, nagsabi nga ako doon na ako kasi personally, nililista ko talaga lahat ng mga ginagastos namin down to the last centavo.
Kasi part yun ng work mo, di ba?
Ano?
Yung ganun yung work mo.
Oh, kasi actually, nakuha ko yung discipline na yun kasi before nga, sa Philippines nga, yung trabaho ko nga parang business analytics or yung iba tawag nila data analytics.
So,
So, ang hinahandle ko nga is puro numbers. So, yung mga income, mga expenses ng isang business unit nga sa bangko sa Pilipinas, yun nga yung hinahandle ko. So, yan, commercial muna tayo. Dito na naman nga kami sa Coco.
This one, this one?
The last time, Coco rin yung pinuntahan namin kasi actually, sa Pilipinas, ito rin talaga yung favorite ko. It's either Coco or yung Chatime. And pareho naman siyang meron dito. Pero, yun nga, hindi siya everywhere. Kaya kapag may nadadaanan kami, that's the only time na nakakabili kami. Kasi yung malapit nga sa bahay namin is yung It's Tea. Tama ba? Pero more or less, pareho lang yung presyo, di ba?
Yes.
Pero mas gusto ko lang talaga yung mga flavors dito. Lalo na, ako, ang favorite ko rito, ito, yung Three Guys. Ikaw, ano mga favorite mo?
O-order ka ba ng Three Guys?
Ilan ba orderin natin?
3? 4?
Tingnan natin, pwede rin.
Pwede. This one off guy.
Ano, nakapag-milk tea na ba lahat?
Ang laki, grabe. <laughs>
Grabe ka kasi sa kinukuha mo, sobrang laki niya, no?
Kasi naka-promo sila.
Okay.
O, di ba?
Ayun yun, going back nga dun sa parang finances nga namin dahil dati nga, ganun yung trabaho ko.
You like it? Approve.
So like this one, ito, ginastos namin sa Coco, 30.88. So mapupunta siya dun sa spreadsheet ko, no? Ilalag ko siya. So mapupunta siya dun sa mga expenses na pertaining sa mga kumakain kami sa labas. Kasi may separate line ako dun sa mga gastos nga namin kapag kumakain kami sa labas versus yung grocery namin sa bahay. Ayan, actually, ang layo na ng inikot namin. Kasi nanggaling na kami sa Toronto Premium Outlet. Pero na-close na yung indoor parking doon kasi sobrang daming tao. So, hindi kami nakapark. So, nag-end up kami dito na lang sa Heartland.
Yan, lahat sila. Napatakbo dyan sa washroom. Kasi yun nga, ang dami nilang ininom na milk tea kanina, kaya lahat sila ihing-ihi na. So yung kanina, speaking of milk tea nga, yung pinabili natin doon is ginamit natin credit card. So ibig sabihin ba nun, pag ginamit natin yung credit card is walang-wala na tayo, kaya nag-credit card na lang tayo. So in our case kasi, like ako personally, yun, hindi ako nagdadala ng anything sa wallet ko. Hindi ako nagdadala ng cash. So ang laman lang nito, driver's license ko, yung OHIP ko, isang credit card, isang debit card, tsaka yung insurance ko. Yun lang kasi yung dinadala ko sa wallet ko. Kasi unang-una, like siguro yung natutunan na nga natin during the pandemic, no? Like sa Pilipinas, kasi doon kami inabot ng pandemic, dinidiscourage na nga yung paggamit ng cash, no? Dahil syempre, di natin alam kung saan galing yung cash and kung sino-sino yung humawak doon. And alam naman natin na physically, medyo madumi talaga kapag cash. So before nga, in-encourage na na contactless. So kaya ako nakasanayan ko na rin na hindi ako nagdadala ng cash. And syempre, kapag gumamit ka ng cash, minsan susuklian ka, makakuha ka ng barya, and ako ayoko rin sana naglalagay ng barya sa bulsa ko kasi medyo mabigat siya. So same goes sa sasakyan, kasi dun sa video ko nga, siguro mga 2 videos ago, may nag-comment nga dun about sa sasakyan ko dahil wag ko nga raw sabihin na binili ko yung sasakyan while inutang ko siya. So technically, hindi ko siya inutang, nilease ko yung sasakyan. Kasi pag sinabi mong nilease mo yung sasakyan, so technically, ang binabayaran mo lang is yung cost ng paggamit mo ng sasakyan. So after 3 years, parang isasauli ko na siya. So ang concept niya is parang nirerentahan mo yung sasakyan. Pag nilease mo ba yung sasakyan, ibig sabihin ba nun walang-wala ka na rin? Siguro kanya-kanya nga lang din, no? Before nga kasi may mga nagko-comment nga na sila, gusto nila fina-finance nila yung sasakyan or binabayaran nilang cash kasi may mga tao na ang intention nila is pag binili nila yung sasakyan, gagamitin nila yon until maluma na siya. Siguro magagamitin nila yung mga 10 years, 20 years. Sa video ko nga na rin yun, no? Sinabi ko naman na kaya kami nag-lease ng 3 years kasi yun nga, yung hawak namin na papers dito is good for 3 years lang para just in case nga na hindi nga kami pala rin na mag-PR dito. So at least sa uli ko lang sa sasakyan, wala na akong problema. So again, kanya-kanya lang yan. Pero ayan, ito na sila Jamie.
Sabi ni Sky, nakakatawa.
Bakit?
Sabi niya, "Mommy, my shoes is dirty. Can you buy me new ones?" <laughs>
Grabe, lumalaki na si Sky. Marunong magpabili. Ayan.
What did you tell me a while ago, Sky?
Ayan, tumitingin si Madam ng sapatos.
Tingin nga. Baka madam ka naman.
Kasi bukas nga, lipat na siya sa bago niyang trabaho. And ito rin, nagrereklamo na kanina dahil yung binili ko raw na sapatos sa kanya last year, ano, butas na?
Oo.
Lapit na mabutas.
<laughs> Si Tito, nag-ano na siya, nanghihingi na siya ng kapalit.
Ang kapalit. Ayan, tingin-tingin muna tayo. Tingnan natin kung merong good deal. Kasi kanina nga, supposed to be pupunta nga kami sa Toronto Premium Outlet. Kasi nung binili nga namin yung sapatos na yun before, biglang nakakita siya dun sa Cole Haan na more or less the same. Tapos mas mahal lang ata ng $10, pero mas comfortable siya.
So ngayon, tingin-tingin muna. Tsaka na lang bibili kapag nakapag-decide na talaga kung ano yung gusto niya. Ayan, meron siya nakitang Cole Haan dito. So sana, masarap siya sa paa. Ayan, pero sukatin muna niya.
Cinderella.
Ano?
Wow, nakakaya. Nakakasosyal.
Oh, madam na madam ka dyan.
Oo nga, pero parang malaki siya.
Kapag bumibili rin talaga ako, ginagamit ko credit card. One of the reasons, kasi ito, let's say, binili natin, 59.95. Pag binayaran ko doon ng cash, ang babayaran ko is 59.95. Pero pag binayaran ko siya ng card, 59.95 din. Pero ang kagandahan kapag nagbayad ka ng credit card is makaka-earn ka ng points. Kasi like ako, ang ginagamit ko nga rito is yung PC Financial na credit card. Bakit? Kasi nagpapagas ako sa ESSO, nag-grocery kami sa No Frills most of the time, pero paminsan-minsan nagko-Costco nga kami. So nakaka-earn ako ng points. So siguro yung mga nakukuha ko doon between $10 to $20 per week. So para sa amin, malaking bagay na rin yun dahil yun nga, pag nag-grocery kami, so $20 doon is nasasagot na nung points na na-earn ko sa credit card. Ano to si Sky? What?
It fits.
<laughs> It looks funny, Sky.
It fits. No. I could feel.
Color yellow.
I could feel the edge.
Ito naman yung may ilaw.
Let me try two of them. Okay, you're creeper.
Ayun, lipat muna tayo sa iba. Dahil marami pa namang oras.
Name a place or a restaurant that starts with the letter M.
Ayan, naglalaro sila. So, kaya ako personally, siguro nakadalawang video na nga rin ako, no? Parang wherein diniscuss ko nga yung kung mahirap o madali ba yung buhay dito sa Canada. And nung first video ko, outright, sinabi ko mahirap. Pero kinwantify and qualify ko kung bakit mahirap para sa amin during that time. Kasi minimum wage earner nga kami. And then yung oras nga namin hindi fixed, hindi kami nakaka 40 hours per week. And parang binigay ko rin yung mga major expenses namin dito sa Canada. Pero yung second video ko nga, after more or less mga around 1 year, medyo nakaluwag-luwag na nga kami dito sa Canada. Kaya kahit papaano nga, yun, like kanina, nakakain kami sa labas. Pero until now, and then nilista ko pa rin siya. Parang ina-assess ko pa rin kung ano yung kaya namin, ano yung hindi namin kaya. Dahil nga, at least kapag nililista mo, medyo may idea ka kung magkano yung naging expenses mo. Kasi like before nga, yun, nahilig din na ako magbasa ng libro. Actually, hindi naman talaga ako mahilig. Pero from the time na nabasa ko nga yung Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki, medyo na-addict ako dun sa mga libro niya. So nabasa ko na nga yung mga Cash Flow Quadrant, yung mga Sales Dog, and marami pa mga libro. So most of the business books nga na nabasa ko, walang isa na hindi nagsabi doon na track your expenses.
Okay, give me an animal. Animal.
Yan, inabot na nga kami ng magsa-7 na pala.
I just broke my leg. Oh, look at this.
Yan, so kanina pa kami umiikot dito sa Heartland.
I broke my leg.
And regarding nga doon sa credit card, no, don't take my word for it. Hindi naman siya advice. Kinukwento ko lang sa inyo kung paano ko siya ginagawa dun sa pera namin, sa finances namin.
I break my ankle.
Pero yun nga, yung credit card kasi parang double-edged sword siya. Good thing for me, meron akong discipline para ilista lahat ng mga expenses namin. Kasi ang mahirap kapag yun nga, hindi nyo siya nalilista, magkakagulatan na lang kayo pagdating ng bill nyo na gano'n na pala kalaki yung nagastos nyo. Unlike kapag nililista nyo siya everyday, nakikita nyo siya. Kasi ako, araw-araw kong binubuksan yung spreadsheet ko para ma-check ko nga, para ma-analyze ko kung saan ba kami gumagastos na malaki, saan ba kami pwedeng magtipid.
Mommy?
Yan. So last stop namin today, dito sa Seafood City.
What's that? Mommy? I'm going.
Dahil ito si Jamie, malakas ang loob.
Mommy, go there, there.
Dahil hindi pala siya magluluto, dahil marami pala siyang <laughs> shinaron
There? There? Mommy, there?
Shinaron.
kagabi.
There?
Yes, yes.
Ayun, tingin-tingin lang. And then after, uwi na rin kami. Ayun, akala ko titingin-tingin lang kami. Yun, may nakita nga sila.
<laughs>
Ayan, may watermelon na naman kami.
Oh, ayan.
Ayan, ito si Jamie.
Oh.
Ayun, ang talas ng mata. Doon kami galing.
We're gonna go to...
Oh, tama, diba?
Tapos yun, ito yung nakita niya. Sa malayo, nalaman niya na 459 yan. <laughs> Ano nga?
Si Surasang. Pero maliit eh.
Kukuha ka ba? Hindi ba yan yung...
Di yun yung malaki.
Oo nga, iba.
Oo. Hindi, normal lang. Hindi siya masyado. And so you push this, I'm not strong as you.
Yan. Ito. Papabili ng Yakult.
Yeah, huwag tinatanong ko lang.
Ang daming Yakult sa Pilipinas. <laughs> Dito ko pa bibili. Yan, si Jamie, may naisip.
Ano?
Yung kakainin natin mamaya.
Yes! Dilis ng Purdue.
Dilis ba? Akala ko tuyo.
Tuyo. Hanap tayo ng tuyo kung may makita tayong tuyo, di ba?
Ayun, namimiss ko kasi kumain ng tuyo. And then si Ate Luvim nga, kahapon, binigyan kami ng suka niya.
Na ginawa niya. Sarap.
Kasi nasarapan ako doon sa suka niya. Yun pala, ginagawa pala yun. Sabi niya, niluluto daw niya yung suka.
Right.
Tapos tinitimplahan niya.
Gusto mo ng walis?
So yun, so kaya gusto ko bumili ng tuyo ngayon, tapos gamitin namin yung suka niya. Yun, sabi ni ate, dito daw,
Ah, ubos na eh.
parang medyo late na ata kami.
Oo.
Ito yung nakita ko kanina, tunsoy nakalagay.
Ah, ito.
So hindi ko alam yan ba yun.
Oo, ito yun.
Eh, tunsoy nakalagay.
Oo, ibang...
Hmm?
Ito yung soy. <laughs>
Bahala ka. Ang corny mo. Bilisan mo. Baka nagugutom ka na.
Sandali lang.
Ayan, so finally, uwi na kami. Nabili namin dito, ito, yung melon. Hawak ni Jamie na tuyo. And syempre, ito, bumili pa sila ng tinapay sa Valerio's. Yan, so uwi na kami. Yan, so nandito na nga kami sa bahay. Pero kami dalawa lang ni Jamie na iwan dito. Kasi yung apat na bata, ayun, lumabas, pumunta dun sa park. Dahil si Sarah kinukulit si Francine na ngayon daw niya natuturuan siya <laughs> magbike. Si Francine parang hindi ready na matuto magbike.
Kaya nga.
Yan, so ngayon, eto, iinit lang daw ni Jamie dito sa air fryer itong tuyo. Pero iinit din niya yung mga sinaro niya kahapon kasi mga bata, most likely, hindi naman kakain ng tuyo.
Tsaka ito ininit ko, yung fried rice para sa mga bata.
Ano yan? Ay, yung fried rice. And then going back nga, no? So ang sinasabi ko lang kasi dito na don't take the word of yung mga napapanood nyo nga sa YouTube. Kasi like ako, in my case nga, the first time, sinabi ko nga na mahirap yung buhay dito sa Canada. Pero syempre, kailangan mo yung i-quantify and qualify nga kung bakit naging mahirap. Kasi may iba nagsasabi nga na 20 years na sila rito, 30 years na sila dito. Ang sinasabi nga nila na kailangan dalawa, tatlong trabaho. So kapag nanonood nga kayo ng mga nag-vlog nga dito, take it with a grain of salt na i-check nyo rin kung sinabi niya na madali, bakit naging madali? Pag sinabi niyang mahirap, bakit naging mahirap? Kasi yun nga, iba-iba naman yung sitwasyon natin. So iba-iba yung mga diskarte natin sa buhay. So sinasabi nga ni Jamie, ano sabi mo?
Oo, parang kung yung mga napapanood ninyo with the vloggers, ganyan. Kasi miski rin naman ako, mahilig din ako manood ng mga YouTube channels ng mga celebrities, <laughs> ganyan, 'di ba? So parang kung applicable siya sa life mo and makakatulong to enhance kung ano man ang meron ka ngayon, yung situation mo, ma-improve yan, yung personality mo mai-improve because of that, narinig mo sa YouTube, then quickly apply it. Pero kapag hindi naman siya applicable sa'yo, watch it with entertainment, di ba? Parang ganon.
So ito nga yung inuwi namin na <laughs> suka from Ate Luvim. Ayun, naghihintay lang kami na maluto nga itong sinaing namin. And then kakain na rin kami ng dinner.
Malapit na siya.
And then siguro maya-maya magpapahinga na rin kami dahil bukas nga may pasok na uli. So siguro hanggang dito na lang muna uli. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!